Hello guys, magsulo kami ng isda. Hinihintay namin magdilim.
May huli na? Wala pa.
Ito yung mga kasama namin guys. Itong iba naghahanda ng mga uh, gawing pangpain ng bingwit. Tapos yung iba naman nagsasaing kasi dito na din kami maghahaponan. Mamaya pa naman gabi, mga alas diyes siya ng gabi mag low tide. Kaya ngayon, habang naghihintay kami ng magpa low tide, ano, naghahanda muna kami ng mga gawing pampain. Tapos ang ganda ng mga rock formation dito guys, oh. Ang parang ang ganda tingnan, maisip mo paano nangyari yun kasi pag low tide makikita mo talaga.
Itang kaldero. Kaldero.
Ganyan naglagay ng ano pain. Ah, yan. Ito yung pinanguha niya gawing pain.
Kumakain muna kami guys, kumakain muna yung mga kasama naming mga kalalakihan bago magsimula kasi pa low tide na eh, kasi gabi na. Kaya ah, naghahaponan muna. Mga magdamag kami dito kaya magkita-kita kami pag umaga na. Kami namang mga kababaihan, manguha kaming shell. Mga, hindi ko alam kung ano sa Tagalog nung sihi. Yan ang mga kukunin namin kasi nasa, ano lang yun siya, nasa tabi lang. Kumbaga, hindi kami pumupunta dun sa ma malalim.
Kuya, ugasan mo ito doon, kuya.
Dun sa tabi lang maglakad-lakad.
Ikaw, ano yan?
Wala pala kaming dalang plato guys. Wala din kaming dalang baso. Kaya ang ginagawa namin, yung mga bao sa tabi ng baybayin, yun yung ginagawa namin plato at saka ginagawa namin baso. Doon kami nagtimpla ng kape, doon kami naglagay ng inom, pag-inom ng tubig. Kasi nakalimutan talaga namin magdala ng plato. Tsaka wala kaming kutsara, kaya iyan, nagkamay na.
Adi, may bago, may yaon pa di before.
Uwi ko sa Ormoc.
Yun, hindi ko alam kainin po.
Lagay mo doon.
Kinakain daw yan eh.
Yun yung mga shell na il- ano.
Ala na kuha anang plastic uy. Yaw yaw.
Kani ay apa. Dili siya umang kay nipilit man.
Wala yan, wala yan laman pag
Kana mao nga.
Naa oy nipilit.
ganyan. So,
Oh.
Ata uy, mayapo na ri uy. Pagdali.
ano si ate?
Hay man. Asa man nimo giingon?
No nagisud na no.
Yung kuha namin, kunti pa lang.
Ito mga sweldo.
Ay.
Dagko ang
Ah, ito oh. Sihi.
Kakulay lang kasi siya ng ano, ng bato. Kaya hindi mala maano.
Dara.
Ay man tong sudlanan.
Dara oh.
Hala.
Dali oh, oh, nang gawas na oh dali. Panigsik man gud. Nang gawas.
Diyan sa mga butas-butas na yan guys, diyan nagtatago yung mga isda na malalaki, yung mga isda sa bato. Ay syempre hindi naman kami sanay, ay hindi namin alam paano manguha. Kaya nakita ko lang talagang ma maano sa ilalim, may tubig at saka may pagtataguan talaga sila sa ilalim, hindi sila basta-basta makuha. Kaya pala yung mga isda sa bato, mahal siya pag ibenta sa palengke. Kasi mahirap siyang kunin guys. Dito lang kaming mga naglalakad-lakad lang ako, tapos kung may makita akong mga shell, yun dinadampot ko. Tapos habang naglakad-lakad ako guys, may nakita akong crabs. Ayun siya, o ganyan lang. Alam niyo ba guys, hindi ko pa yan nakuha kasi natakot akong kagatin eh. Tinitignan ko talaga yan siya bago pumasok dun sa butas niya.
Shell.
Ito yung kuha namin guys. Ito na yung mga sihi. Hindi ko alam anong Tagalog yan eh. Basta yun na yun. At saka yung kasama namin, yung asawa niya, nakakuha ng malaking ano, pugita.
Hala. Hala.
Ang laki.
Dito kasi nahuhuli yung pinakamaraming pinakamalaki niyan eh.
Sobrang laki oh. Ang sarap niyan.
Dito nahuhuli sa sa
Yan na yung kuha namin guys. Yun yung asawa ng ate ko. Yun yung kuha namin na ano, uh, mga nakuha niyang pamingwit at saka yung, hindi ko alam kung paano nila pinanguha yung sari-saring isda.
Ah, halo-halo din.
Basta may dala silang bingwit, bingwit kanina.
Pana din.
Yan yung kuha. Ayan, ang dami. Magdamag namin kuha yan guys.
Pila na sida suling.